Nagbabalik po tayong muli para sa isa na namang informative video na para po sa inyo. At dahil nga ilang araw na lang ay botohan na, kaya't naisipan po nating bigyan po kayo ng guides at mga dapat niyong malaman bago pa ang nasabing botohan. Ang tinatawag na early voting hours para sa mga seniors, P W Ds at pregnant voters. Paano ba malalaman ang precint number at paano rin ang tamang pagboto? At marami pang iba. Ang lahat ng yan ay ating ibabahagi ngayon, but before po tayo mag-start sa ating topic, kung bago ka pa lang sa aking channel, please do kindly subscribe, like, and share na din sa ating mga kaibigan, kaanak o kapwa po nating botante at please do share na din sa ating mga social media accounts, para mas marami pa ang makaalam.
Subscribe, Bryllez Channel. Subscribe, Bryllez Channel. Subscribe, Bryllez Channel.
With no further ado, let's begin na po sa ating topic.
Subscribe, Bryllez Channel. Subscribe, Bryllez Channel.
To all seniors, persons with disability and pregnant voters. Pwede nang bumote ng five to seven ng umaga. The early voting hours year twenty twenty-five. Paano ba malaman ang precint number? Paano ba ang tamang pagboto? Mga dapat niyong malaman bago bumoto alamin. Alam niyo po ba na mas pinadali na ang pagboto para sa lahat ng senior citizens, persons with disability at mga pregnant voters natin? At alam niyo rin po ba na may inilunsad din na priority polling places hindi lamang sa ating mga seniors, P W D at pregnant voters, kasama na rin dito ang lahat ng ating mga katutubo. On May twelve, ay maaari na po kayong bumoto sa ganap na ikalima hanggang ikapito ng umaga para makaiwas po kayo sa dagsa ng mga botanteng magpupunta during the peak hours. Subalit kung sakali na hindi naman nakarating ang isang seniors o P W D o isang pregnant voters ay maaari pa rin silang makaboto at bibigyan pa rin ng priority at hindi na kailangan pang pumila. At hindi lamang po yan. At kung sakali na may kasama ang isang seniors ay kasama rin siyang makakaboto kasabay ng seniors, ibig sabihin ay hindi na rin kailangan pang pumila at maghintay ang kasama ng isang senior. Tandaan lamang ang dapat dalhin sa araw ng botohan. Una na rito ang inyong valid I Ds, listahan ng inyong iboboto at magdala na rin ang tubig at pamaypay para makaiwas sa pagkahilo at pagkapagod sa pagpila. Paano nga ba malalaman ang ating precint number? May dalawang option po tayo para malaman ang ating precint number, pwedeng through comelec website at pwede rin through Q R code na makikita nyo po sa inyong screen. Need mo lang iscan yan para mag-proceed sa next step. Dito ay kailangan nyo pong fill-upan ang lahat ng data na kailangan, tulad ng iyong location if local or abroad, first name, middle name at last name, date of birth, province, city or municipality. Then click the box to verify that you are a human, then i-click na ang search. And this is it. Makikita niyo po agad ang inyong precint number at ang school kung saan ka dapat magpunta.
At sa huli makikita nyo rin po dyan if active po ang inyong status, make sure na active po yan para makaboto po kayo. Ano-ano nga ba ang mga hakbang sa pagboto? Una, lumapit sa electoral board at sabihin ang iyong pangalan, precint number at sequence number. Pangalawa, kunin ang balota, ballot secrecy folder at marking pen at maupo na sa voting area. Pangatlo, i-shade ang bilog sa tabi ng pangalan ng botante na nais mong ihalal. Dapat ay hindi sosobra sa bilang na kailangan kaya maging maingat po tayo. Pagkatapos, ipasok ang balota sa automated counting machine at hintayin lumabas ang voter's receipt. I-check maigi ang voter's receipt kung tama bago ihulog sa isang lagayan na nakatakda. Then isauli na ang secrecy folder at marking pen at magpalagay na ng indelible ink katunayan na tapos ka ng makaboto. Paala-ala lamang po, during sa botohan, bawal kuhanan ng picture ang iyong balota. Huwag maglagay ng anumang marka sa iyong balot. At bawal ilabas ang balota, folder at marking pen. Pinatutupad din ang liquor at gun ban during and after ng election. Disclaimer lamang po. Hindi po tayo kawani ng comelec o ng alinmang government entities. Ito ay binabahagi lamang po natin para sa awareness at kaalaman ng lahat ng ating mga botante, lalo na sa ating mga seniors, P W Ds at pregnant voters. That's it. Naway makatulong po ito sa lahat ng mga botante, lalo na sa mga baguhan pa lamang. Manatili lamang po tayong mahinahon at mapagmatyag sa resulta ng ating botohan at irespeto po natin ang sinumang maihahalal sa ating bansa. Marami pong salamat and God bless everyone.